Pinasok ni Mother ang mga puppies dito sa loob ng mansyon at kinagat nga sila nitong si Thunder. Habang tahimik na tahimik ang pack members natin dito sa loob ng mansyon, naisipan ni Mother na manggulo. Yes po, opo, alam niyo naman si Mother lang talaga ang nanggugulo dito sa mga junakis niya na nandito sa loob ng mansyon.
Lo.
Usually kasi talaga dapat natutulog na sila ngayon dahil nga tapos na silang magpoti, tapos na rin kumain. Pero kasi may naisipan na naman ng pakulo si Mother, kaya ito nag-ini-mini-mini mo pa nga siya kunwari dito sa ating pack members kung sino yung palalabasin niya. Pero for the mema nga lang yung pag-ini-mini-mini mo ni Mother. Kasi nga syempre alam na niya kung ano yung gagawin niya today at alam din niya kung sino na yung palalabasin at nakaplano na po talaga iyon. At ito na nga ang palalabasin natin today ay itong si Brindel. Syempre naman, palagi naman kasing siya rin yung gustong lumalabas palagi.
Ke.
Itong si Brindel nga kapag nga gusto niya lumabas talagang mag-iingay na mag-iingay at hindi titigil, magsasabi talaga siya na magsasabi hanggat hindi mo siya pinalalabas. Minsan kasi talaga kapag nakaramdam si Brindel ng pagpoti, ayaw niya magpoti doon sa loob ng kanyang room at mas gusto niya talaga dito sa labas. Pero for today nga, kaya natin pinalabas itong si Brindel ay para nga may kasama ang mga anak ni Mama Fiona.
Bas.
Hindi naman nila kailangan ng kasama dito sa labas, pero ngayon kasi ang plano ni Mother ay papapasukin niya nga sa loob ng mansyon ng mga anak ni Mama Fiona at kasama nga nila si Brindel. Una na nga papaakitin ni Mother dito sa second floor itong mga puppies at tingnan nyo si Brindel lang talaga yung nakayanang umakyat agad habang yung iba medyo takot pa talaga at paatras-atras. Dito nga lang sa pag-akyat pa lang sa hagdan, Diyos ko, talagang hirap na hirap na si Mother kasi tingnan niyo yung isa niyang Junakis talagang tumatago sa ilalim.
Dito.
For the sundo nga talaga siya sa mga puppies, tapos talaga inaalalayan niya rin sila lahat pag-akyat ng hagdan at pati nga si Brindel pabalik-balik pa.
Lim.
Paano ba naman kasi apakatagal daw ng mga kasama niya.
Nya.
Kada makakarating nga siya sa taas, babalik ulit yan kasi nga wala pa yung mga kasamahan niya at gusto talaga niya ay sabay-sabay silang umakyat, kaso takot naman itong mga puppies ni Mama Fiona.
Na.
Unang-una, syempre hindi naman sila talaga sanay na tumataas sa hagdan na ganito at pangalawa, iba pa talaga sa kanila yung lugar.
Gar.
Although nakakapaglaro naman na talaga sila sa first floor, pero never pa nga sila nakaakyat dito sa second floor, kaya naman ngayon tingnan nyo talagang pauli-uli nga sila dahil ayaw nilang umakyat totally.
Li.
Hanggang sa binuhat na nga ni Mother itong isa para nga lang makaakyat siya, tapos naloka nga ako dito kasi tingnan nyo, diba, parang may inihagis siya. Akala ko puppy yung inihagis niya. Pero hindi puppy yun guys, damit pala yun. Diyos ko, sobrang gulat ko talaga habang ini-edit. Akala ko puppy yung inihagis. Anyways, dalawang puppies nga ni Mama Fiona yung nakaakyat successfully dito sa taas. Kaya naman sabi ni Mother, hindi na lang din niya pipilitin yung isa. Medyo matatakotan din kasi yung isang yon, kaya naman sabi niya okay lang na ito na nga lang dalawa yung kasama nila for today. At tatlo sila syempre kasama itong si Brindel. Para si Brindel na nga yung naging tour guide nila kasi siya yung nangunguna-nguna talaga palagi.
Del.
Bali Una na nga niyang pinapasok itong mga puppies dito sa room sa taas. Ito nga ay ang room ni Mother ngayon at dito rin kami nagsistay for the night. Kaya naman nandyan din yung mga bag namin. Si Brindle umakyat agad siya sa kama habang yung isang puppy naman ayan sumuksok talaga siya sa ilalim at dyan nag-amoy-amoy.
Min. Ay.
After naman nila dito sa room ni Mama, lumabas na rin nga sila tapos dumiretso nga dito sa kabila habang itong isang to, diba, for the silip pa sa bintana. Anyways, ang plano talaga ni Mother ay papasukin sa loob ng mansion itong mga puppies para nga daw makilala sila ng ating pack members. So syempre naman alam naman natin na medyo matatakot talaga itong mga to dahil ma-overwhelm rin nga sila unang-una sa ingay, sa dami ng mga pack members at syempre dahil bago yung lugar.
Ar.
Ipaparinig ko rin nga sa inyo ang kaguluhan habang nandito sila sa taas kasi nakakaloka ang ganap. O, diba tawan-tawa talaga si Mother sa kalokohang ginawa niya. Paano ba naman kasi nung ibaba niya mga puppies, hindi na talaga sila halos makagalaw.
Dito.
Ito nga pinabababa na ni Mother mga puppies sa hagdan tapos talaga nakailang sundo rin nga si Brindle sa kanila. Kaso ayaw nga talagang bumaba agad ng mga puppies since takot nga sila, kaya si Brindle nakipaglaro na nga lang sa mga pack members natin kaysa magpauli-uli naman daw siya, eh napakatagal daw ng mga kasama niya. Dahil rin nga hindi na talaga matulak ni Mother ang mga puppies dahil nga takot na sila, no choice nga siya kundi buhatin na sila pababa.
Da. Ba.
Sabi ko nga buti na lang talaga dalawa lang yung sumama kasi kung tatlo yan hindi talaga niya mabubuhat lahat.
Sila.
Anyways, mga males naman natin sa baba yung imimit ng mga puppy. Tinry pa nga silang ilagay ni Mother dito sa isang cage pero takot na takot sila syempre kaya naman binuhat na rin agad ulit sila ni Mother.
Peace.
Diyos ko, sino ba namang hindi matatakot eh apakalalaki ng mga to tapos napakaiingay rin talaga.
Noong makatapos nga nilabas na agad sila ni Mother at pagbaba nga niya, tingnan nyo naman yung isa tumakbo tapos yung isa ay nakasteady at hindi talaga umalis sa pwesto. Kaya naman niyakap agad siya ni Mother kasi alam niya na medyo takot pa nga siya at for the tawa rin naman si Mother dahil na-trauma ang bata.
To.
For the lambingan nga sila dyan tapos swerte nitong isang hindi sumama kasi hindi nga niya nalaman kung gaano kagulo at gaano kaingay doon sa loob. Tawan-tawa tuloy si Mother, tingnan nyo, tapos talaga nakikipaglambingan rin siya sa mga ito. Si Brindle naman talagang enjoy na enjoy rin kasama nga itong mga pamangkin niya.
To.
Talagang gusto niya palagi lumalabas tapos nakikipaglaro sa mga ito. Pero at least na-meet na nga ng ating pack members itong mga puppies ni Fiona kasi nga syempre lumalaki na rin sila dito.
Oh, one three fifty ulit! Woo! Nakailan na ba tayong thousand? Pawalo na to. So, more than ten thousand na yung napanalunan ko today. Hello guys, si Tala eight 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 uli. At muli akong maglalaro ngayong umagang to. Kasi kailangan ko na naman ng budget. So, gusto ko maglaro ngayon kay Red Hot seven seven. Ang isang ticket kay Red Hot seven ay two hundred twenty-six. Bibili tayo ng ten tickets. Para tayo makapagsimula ng mag-scratch-scratch. Baka swerte yung patagilid na pag-scratch. Ay, ayaw din. Oh! six hundred seventy-five yung una nating nakuha. Ah! one thousand one hundred twenty-five! Padalawang ticket lang yan, guys! Hindi ko na-expect na maaga ako makakakuha ng thousand ngayon. Kaya mag-register na kayo, kayo guys. Nasa comment section ng link. At mag-recharge na kayo kasi isa din kayo sa mananalo. Oh, lahat kasi dito guys ay hindi basta-basta natatalo. Kailangan lang meron kang talagang puhunan. So, mag-register na kayo. Nasa comment section lang ang link. Grabe, ang aga ko makakuha ng thousand. Tapos yan, six hundred seventy-five naman. Oh, di ba? six hundred seventy-five ulit. Oh, four hundred fifty naman. Di ba? Iba-ibang price na nakukuha dito kay, kay Red Hot seven. four fifty ulit. Oh, four hundred fifty. Oh! one thousand three hundred fifty! <laughs> Padalawang malaking price na nakuha ko na to. Padalawang thousand, di ba? At, ayan, four hundred fifty ulit. Huhu, four hundred fifty. Oh, four hundred fifty na naman. Huhu, four fifty.
Oh, six hundred seventy-five! Ba, lumalaki na ang price natin. Oh, tapos four hundred fifty ulit. Oh! one thousand one hundred twenty-five ulit! Oh, <laughs> there you carry. Dalawang beses tayo nakakuha ng one thousand one hundred twenty-five. Legit. Okay, maglaro na ulit tayo. Oh, four hundred fifty naman. Oh, six hundred seventy-five. Wow, six hundred seventy-five ulit. Wow, four hundred fifty. Oh! one three fifty ulit! Wee! Padalawa ng one three fifty! Uy, makakalaki tayo ngayong umagang to. Kung ganyan na ganyan na makukuha natin guys, pag pinagsama-sama mo yan, oh, di ba, four thousand mahigit na yung, one, yung aking thousand, apat na beses na ako nakakuha. Oh, four hundred fifty ulit. Ah, one three fifty ulit! Tatlo na to. Patatlo na to guys! Patatlo na tong one thousand three hundred fifty na nakuha ko. Aba, ang galing talaga. Legit yan guys. Legit. Madali din din maka-withdraw dito kay Tala eight eight eight. Oh! one thousand one hundred twenty-five! <laughs> Yay! Oh! one thousand one hundred twenty-five ulit! Grabe, pailan na ba ito? Pa-anim o papito? Ang dami na natin nakuhang thousand. Hindi ko na halos mabilang. Oh! one three fifty ulit! <laughs> Ang laki na na nakuha ko guys. Promise. Nakailan na ba tayong thousand? Pawalo na to. So, more than ten thousand na yung napanalunan ko today.